Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa puntong ito, mariing nakatitig si Li Xiaofan kay Fang Lingxiao, ang kanyang mga matay naglalagablab ng puot, ang kanyang mukha'y balot ng inis at hinanakit mula sa sugat na iniwan ng kalaban, tila ba bawat hininga niya'y apoy na nagbabantang sumiklab. Nang masilayan ni Fang Lingxiao ang ekspresyon ng misteryosong nilalang na nananahan sa loob ng katauhan ni Li Xiaofan, siya'y ngumiti ng malamig, walang bakas ng awa, mariin siyang nagsalita, habang dahan-daang itinataas ang kanyang kamay na wari nag-uutos sa langit mismo, mukhang nagbayad na ang aking pastahan. At may dagdag pa siyang tinig na parang yelo sa hangin, tungkol naman sa Lian Guang at Qing Tian daw na binanggit mo, sila ba'y mga tao ni Lei Zhu mula sa itaas na kaharian? Sa halip na sumagot, nanatiling tahimik ang misteryosong nilalang sa loob ni Li Xiaofan, tanging matalim na titig ang kanyang isinukli, habang sa kanyang isipan ay umuukilkol ang tinig ng pagkadismaya, sumpa, hawak na niya ako sa kanyang mga palad. Nang mapansin ni Fang Lingxiao ang matigas na pananahimik, lalo siyang nag-usisa, ang kanyang tinig ay parang matalim na espada na humihiwa sa katahimikan, ano pa ang nalalaman mo tungkol sa mga taong yun mula sa itaas na kaharian? Mariing tumugon ang misteryosong nilalang, ang bawat salita'y puno ng pagtutol at paninindigan, wala akong sasabihin sa iyo. Pagkaraan, tumitig si Li Xiaofan ng matalim, tila ba ang kanyang mga matay tumatagos sa mismong kaluluwa ng kaharap, sa tinig na nangingibabaw ang utos at pakiusap, siya'y nagsalita, umalis ka na, ngayon din. At sa mismong sandaling yun, ang espasyo sa paligid ni Fang Lingxiao ay nagsimulang magbago, unti-unting naglalaho, parang usok na tinatangay ng hangin, hanggang sa tuluyan siyang itinapon palabas ng mahiwagang espasyo ng nilalang, sa kanyang mukha, bakas ang matinding pagkabigla, isang gulat na hindi niya maikubli, wari hindi niya inaasahan ang bigat ng kapangyarihang kanyang nasaksihan. Pagkatapos, ibinaba niya ang kanyang kamay sa direksyon ni Li Xiaofan, habang sa kanyang isipan ay umalingawngaw ang tanong na puno ng pagtataka, ako ba'y itinapon palabas? At may kasunod pang tinig, puno ng kumpiyansa at malamig na pagtanggap, kalimutan na, hayaan na lamang. Hindi nagtagal, muling bumalik si Li Xiaofan sa kanyang sariling katauhan, bakas sa kanyang mukha ang matinding pagkagulat, ang kanyang tinig ay nanginginig habang nagwika, ano ito? Ako'y muling nawala ng sarili, nagwala na naman ako. Nang marinig ito, bahagyang ngumisi si Fang Lingxiao, ang kanyang mga matay malamig ngunit tiyak, at mariing sumagot, huwag kang mag-alala, mula ngayon, ang iyong katawang demonyo ay hindi na muling magwawala. Pagkatapos, agad siyang tumalikod, ang kanyang tinig ay matatag na nag-utos, halika na, aalis na tayo. Subalit mula sa di kalayuan, sa itaas ng balkonahe ng pavilion, nakamasid ng seryoso sina Shadow at Liu Qingshan, ang kanilang mga mata ay nakatuon sa bawat galaw nina Fang Lingxiao at Li Xiaofan, wari mga aninong nagbabantay sa dilim.
Sa sandaling yun, napasinghap si Shadow, ang kanyang kilay ay tumaas, at sa kanyang sarili mariing nagwika, "Sumpa, hindi ko man lang siya nagawang alisin, ang mga sinaunang demonyo ba'y ganito kababa, ganito kabazura?" Ngunit bigla siyang natigilan, may malamig na kilabot na gumapang sa kanyang likod nang maramdaman niyang may mga matang nakamasid sa kanya. Dahan-dahan siyang napasulyap sa gilid, worry sinusundan ng isang hindi maipaliwanag na presensya. Pagkatapos, tumitig siya kay Liu Qingshan, at sa kanyang isipan ay umalingawngaw ang tinig na puno ng pagtataka at pagdududa, bakit nakatitig sa akin ang pulubing ito? At may kasunod pang tinig, nanginginig sa pag-aalinlangan, maaari bang nakikita niya ako? Nang tuluyang sumagi sa kanyang isipan ang nakakatakot na hinala, agad siyang humarap, ang kanyang tinig ay mariin at puno ng pagkabigla, tiyak na nakita niya ako, ngunit, paano ito naging posible? Sa sandaling yun, bahagyang isinipat ni Liu Qingshan ang kanyang tingin sa direksyon ni Shadow, ang kanyang mga matay tila kidlat na dumudurog sa katahimikan, at mariing nagwika, "Ikaw si Shadow, hindi ba, pinapayuhan kitang maging tapat at huwag magtangkang magtago ng lihim na balak." Nang marinig ito, agad na napaatras si Shadow, puno ng pagtataka at pagkabigla, at mariing nagtanong, "Paano mo nalaman kung sino ako?" Bago pa siya makasagot, nagpakawala ng matalim na titig si Liu Qingshan, ang kanyang tinig ay malamig na parang bakal na humahampas, "Mukhang nakalimutan mo na ang suntok noong araw, Shadow." Nang umalingawngaw ang mga katagang yon, biglang natigilan si Shadow, nanlaki ang kanyang mga mata. Tila ba may matandang alaala na muling bumangon mula sa kailaliman ng kanyang isipan, nanginginig ang kanyang tinig habang nagwika, "Sandali, Liu Qingshan, Liu Qingshan." Pagkatapos, mariin niyang sambit, habang bakas ang pagkagulat sa kanyang mukha, "Oo, ikaw nga, ang mandirigmang nakalaban ko sa Immortal Realm Competition, 70,000 taon na ang nakalipas." Sa sandaling yun, bahagyang tumalikod si Liu Qingshan, ang kanyang tingin ay nakasipat sa likod, direkta sa anino ni Shadow, mariin niyang winika, puno ng pagbabanta, "Ngayon na naalala mo na, mas mabuti pang mag-ingat ka." At may dagdag pa siyang tinig, puno ng paninindak at paghamak, "Kahit wala na akong cultivation ngayon, ikaw ay isa na lamang kaluluwang nalalabi." Nang marinig ito, hindi na nakasagot si Shadow, sa halip, napakunot ang kanyang noo, at ang kanyang dibdib ay dumadagundong sa kaba, pinipiga ng bigat ng katotohanan kanyang natuklasan. Makalipas ang isang araw, sa ilalim ng liwanag ng araw, makikita sa itaas sina Liu Qingshan, Fang Lingxiao, at Li Xiaofan na naglalakad patungo sa kanilang destinasyon. Mula naman sa gilid ng bakod ng isang bahay, makikita ang mga tao, may nakaupo, may nakatayo, tila mga aninong iniwan ng panahon.
Nang masilayan ito ni Fang Lingxiao, agad siyang nagtanong, puno ng pagtataka, sino ang mga taong ito? Agad namang tumugon si Liu Qingshan, ang kanyang mukha'y kalmado, ngunit ang tinig ay mabigat na parang nagdadala ng sumpa, sila ang mga withered, bayaran mo sila at hindi ka nila papansinin. Dagdag pa niya, mas mabigat ang bawat salita, isinugal nila ang kanilang cultivation, ipinagpalit sa mga bughaw na barya ng esensya, at nilustay sa lungsod. Sa huli, natalo sila hanggang sa tuluyang matuyo ang kanilang cultivation, ngayon, wala na silang silbi kundi maghintay ng kamatayan dito. Nang marinig ito, agad na nagtanong si Fang Lingxiao, sabay sulyap sa likod ni Liu Qingshan, tulad mo. Agad namang tumugon si Liu Qingshan, ang kanyang mukha'y pawisan, at ang kanyang tinig ay puno ng pag-aalangan, hindi, hindi ako lubos na katulad nila. Samantala, sa kabilang panig, makikita ang isang pulubi na nakapako ang kanyang mga mata sa supot na nakasabit sa gilid ng biwang ni Fang Lingxiao. Walang pag-aalinlangan, dali-dali itong lumapit, sabay kapit sa kanyang binti, ang tinig ay puno ng pagmamakaawa, "Senior, iligtas mo ako, ako ang banal na anak ng Upper Sect Divine Spirit Sect, bigyan mo lang ako ng ilang Blue Essence Coins, 10, 5 man lang." Dagdag pa niya, habang bakas sa kanyang mukha ang labis na pagmamakaawa, "Pangako, babayaran kita pagbalik ko sa sekta." Agad na ibinaba ni Fang Lingxiao ang kanyang tingin sa pulubi, malamig ang kanyang ekspresyon, at sa kanyang isipan ay mariing nagwika, "Hindi ko siya mabibigyan, kapag binigyan ko siya, dadagsa ang iba." At may kasunod pang bulong, hindi rin maaaring pumatay, mapapansin tayo. Ngunit bago pa siya makasagot, walang pag-aatubiling sinipa ni Liu Qingshan ang pulubi sa mukha, dahilan upang ito'y mapasubsob sa lupa. Kasabay nito, mariin niyang isigaw, "Lumayas ka." Matalim ang kanyang mga mata nang titigan niya ang pulubi, at malamig na winika, "Huwag mong bigyang pansin ang mga yan, hindi sila karapat-dapat kawan." Dagdag pa niya, puno ng paghamak, matagal na silang itinakwil ng sekta, sa oras na bigyan mo sila ng pera, isusugal lang nila muli, huwag mo nang asahan na ibabalik pa nila iyon. Sa puntong ito, makikita ang pulubi na hawak ang kanyang ulo, nanginginig sa takot, habang mariing nagwika, Bakit, bakit, napakayaman ninyo, ang 5 Blue Essence Coins ay wala lang sa inyo, bakit hindi ninyo ako matulungan?" At may kasunod pang tinig, puno ng galit, "Kayong mga tulad ninyo ay mga mapagkunwaring ipokrito." Agad siyang tumayo, ang kanyang tinig ay puno ng desperasyon, 1,000 taon na, 1,000 taon, malapit na akong mamatay, hindi ko matatanggap ito. At sa kanyang pagkabaliw, humiga siya sa lupa, tumatawa ng malakas, worry wala na sa katinoan, "Haha, Master, Junior Sister, hintayin ninyo ako, hindi na ako magsusugal, hindi na." Samantala, malamig na winika ni Liu Qingshan, "Huwag mo siyang pansinin, ang mga tulad niya'y tuluyan ang nabaliw sa pananatili rito."
Nang masaksihan ito, mariing nagtanong si Fang Lingxiao, bakit nangyayari ito? Agad na tumugon si Liu Qingshan, walang bakas ng pag-aalinlangan, ang mekanismo ng Burning Path City ay sumisipsip lamang ng cultivation power, ngunit hindi binabawasan ang haba ng buhay, at ang cultivation power na iyon ay hindi na maibabalik. Dagdag pa niya, mabigat ang bawat salita, ang isang cultivator ay nabubuhay ng libu-libong taon, ngunit walang layunin, at habang mas mataas ang cultivation, mas malaki ang kawalan na kanilang nadarama, hindi sila makontento na maging ordinaryo, kaya't marami ang nababaliw, ngunit mayroon ding ilan, matapos sumuko, ay natutong mamuhay bilang karaniwang tao. Sa mga narinig na revelasyon, napahawak si Fang Lingxiao sa kanyang baba, puno ng pagtataka ang kanyang mukha, at sa kanyang isipan ay nagwika, 1,000 taon lang, bakit ako'y nagtagal ng 100,000 taon sa Lightning Tribulation, parang wala lang. Ngunit bigla siyang natigilan nang may mabilis na dumaan sa kanyang harapan. At doon, bumungad sa kanilang likod ang pulubi, nakasubsob sa lupa, habang sabay-sabay nila itong tinitigan. Sa sandaling yun, biglang lumitaw ang tatlong lalaki, tumindig sila ng matuwid, at mariing nagwika si Wang Xia, puno ng kumpiyansa, "Hoy, kapwa cultivator, tinulungan kitang lutasin ang problema, kailangan mong bigyan ako ng ilang Blue Essence coins bilang gantimpala." Ngunit agad siyang natigilan, ibinaling ang tingin kay Liu Qingshan, at mariing nagwika, "Oh, hindi ba't ito si Liu the Beggar, ibigay mo sa akin ang mga matabang tupa na ito, at hindi na kita guguluhin sa hinaharap." Mariing winika ni Liu Qingshan, "Brother Wang, maliit na gawain lang ang ginagawa ko." Nang marinig ito, bahagyang napangisi si Wang Xia, at mariing nagwika, "Sige, kung ayaw mong ibigay, kami dating makapangyarihang mga nilalang, ipagkaloob na lang ng amo mo ang kaunting pera sa aking mga kapatid, at hindi na kami manggugulo." Samantala, sa kabilang panig, bahagyang yumuko si Fang Lingxiao, malamig ang kanyang ekspresyon sa kaharap na tatlong hambog, sa kanyang isipan, mariin niyang winika, hindi na ito matatapos. At matapos niyang sambitin yon, agad siyang nagpalabas ng isang malakas na pressure, dahilan upang umatras sa pagkagulat si Wang Xia. Tumindig ng matuwid si Fang Lingxiao sa gilid ng nanginig na si Wang Xia, at mariing nagwika, puno ng paninindak at malamig na ekspresyon, "Lumayas ka, totoo ngang matapos turuan ng Fendao City, wala nang bakas ng pagiging immortal ang natira sa inyo." Sa sandaling yun, nagpatuloy sina Fang Lingxiao sa kanilang paglalakad, ang kanilang mga anino'y unti-unting lumalayo, habang naiwan sa kinatatayuan si Wang Xia kasama ang kanyang dalawang kasamahan. Kasabay nito, mariing nagtanong si Wang Xiang, ang kanyang tinig ay puno ng pagtataka, "Boss, bakit hindi ka kumikilos?"
Bago pa siya makasagot, bahagyang isinipat ni Wang Xia ang kanyang tingin sa direksyon ni na Fang Lingxiao, ang kanyang mukha'y nababalot ng pawis, at ang kanyang ekspresyon ay halatang nilamon ng sindak at takot. Mariin niyang winika, halos pabulong ngunit nanginginig, ang aurang ito, nakakatakot, hindi ito mas mahina kaysa sa City Lord mismo. Patuloy niyang sambit, habang nakamasid kay Fang Lingxiao na lumalayo, ang kanyang mga matay puno ng bigat at pangamba, maaari nga niyang magawa ang sunugin ang lungsod na ito hanggang sa pinakapundasyon.